Oh, Maki, bakit? Ha? Namiss mo na agad ako? Baba ka dyan, umakyat ka pa talaga. Miss Mama. Oh, Miss Mama, Miss Mama. Oh, baba ka na, baby. Umakyat ka pa talaga sa lamesa eh. Oh, baba ka na, baba na. Oh, baba na. Baba na, baby. Magsasaing na si Mama, oh. Magsasaing na si Mama, oh. Diyos ko, mga alaga ko. Brownie! Namiss niyo, Mama? Namiss niyo, Mama, bebe? Namiss nila ako. Namiss nila ang mama nila. Ay, kiss na, baby. Wala pa si tatay? Asan si tatay nyo? Hmm? Uy, namiss na naman ako. Maghapon lang tayo hindi magkasama. Namiss nyo na naman agad ako. Grabe. Ay! <laughs> Ah, sige, magsasaing na si Mama. Nagugutom na kayo. Maki? Maki? Nagugutom na, Maki? Ano, Brownie, Brownie. Brownie, nagugutom na mga alaga ko. Hmm? Nagugutom na sila. Nagugutom na ang mga baby ko. Bakit? Di pa ba umuwi si tatay? Hmm? Ayun naman ang pagkain nyo, ah. Nakahilera naman ang pagkain nyo. Cute-cute naman ng baby ko, oh. Amoy aso na naman ako, ah. Amoy aso na naman si mama. Hmm? Hmm? <laughs> Oh, walang katapusang halik. Walang katapusang halik. <laughs> Walang katapusang halik, oh. <laughs> Sila na lang mga kasama ko dito, guys. Wala na yung mga apo ko. May kanya-kanya na silang bahay. Dati magkakasama kami. Ngayon, meron na silang mga sari-sarili. Ayan. Kaya ito, mga alaga lang na lang namin ang aming kasama. Yan ang asawa ko. Ayan. Ito na ang mga babies namin. O, ayan, oh, lalambing. Nakakawala ng pagod. Sige na, sige na. Babay na, baby. Babay ka na, babay ka na. Babay ka na. Ayun, oh, babay na. Babay ka na, babay na. Babay ka na, magsalita ka kaya. <laughs> Bye-bye. Thanks for watching. <laughs> Baby ko, ah.